At yun, 2:52 na, mag alas 3 na ng hapon. Siyempre pag duruta tayo dito sa Ternate, hindi pwedeng hindi tayo dadaan dito sa Caylabne. Ito yung magandang spot dito sa Caylabne. Tanaw na tanaw dito yung karagatan. Ganda. Ganda dito, di ba? Doon sa baba yung ano, yung marine base na beach. Yung magandang dagat doon. Ang sabi nga nila doon ay Little Boracay. Pero ako pag nagruruta ako ng Ternate, talagang dumadaan ako dito bago umuwi. Napaka kalmado ng lugar dito. Ayan o. Ba, ganda. Ganda ng kalikasan. Thank you Lord. Maraming salamat sa kalikasan. Yung mga mayayaman, nag-ano dyan eh. Anong tawag doon? May tawag sila doon eh. Nung nakaraan, nung huli ko nagpunta rito, may nakita ko nag-ano dyan eh. Yung motorboat. Nagmo-motorboat sila dyan. Yung mga mayayaman, yung mga may budget. Pero tayo, dahil wala tayong budget, <laughs> dito lang tayo. Tanaw lang tayo dyan.
Tanawin na lang natin yung magandang kalikasan na binigay sa atin ng Panginoon. Enjoyin lang natin kung ano yung budget natin. <laughs> Matuto tayo maging masaya kung ano lang yung <clears throat> kaya ng pera natin. Diba? Ganda. Ito talaga eh. Dito talaga ako nagtatambay bago ako umuwi kapag nagruruta ako ng Ternate. Kahit mga 10 minutes. Kahit mga 10 minutes lang o 15 minutes. Tambay ako dito. Wala lang, tambay lang. Nakatingin lang ako dyan sa napakalawak na karagatan na yan. Meron naman dito upuan na gawa sa punong kahoy. Ganda, ganda, ganda ng kalikasan. Thank you Lord sa kalikasan. Thank you, thank you. Makontento tayo, maging masaya tayo sa kung ano yung meron tayo. Kung ganito lang yung kaya natin para maging masaya, okay na yun. Huwag na natin pangarapin mag jet ski pa dyan. <laughs> Ayun pala, jet ski. May mga nakikita ko dating nag-jet ski dyan. Tuwing nagpupunta ako dito. Pero ngayon wala tayong nakikita nag-jet ski. Meron kasing resort banda dun. Banda dun may resort dyan. Isang resort na ng mga mayayaman. Yun yung mga nag-jet ski dyan. Ganda. Daming mga unggoy dito. Ayan. Bawal pa kainin yung mga unggoy. Tinalian na dito dati, walang tali ito eh. Ayan yung resort sa baba. May mga yate. Tanaw dito pag nandito kaya.
Yun. Yung mga puti na yun, mga yate yun. Tingnan natin kung masusum natin. Yan, yung mga yate. Yung unggoy, oh. Dati walang tao dito eh. Nakakapunta pa dun eh. Caylabne Bay Resort pala yung pangalan ng resort doon sa baba. Yun, kung magruruta kayo ng Kaybiang, huwag niyo kalimutan dumaan dito. Pakaganda rin dito.
Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama ba bang init ng yakap mo ang hinanap ko? Minsan gusto kong tumawag sa'yo para lang marinig ko ang boses mo. Mali na ba kapag nakangiti ako, hinahanap ang sa'yo?
Ito yung ruta na lagi kong dinadaan at binabalik-balikan tuwing pupunta ako ng Kaybiang. Ito nga, itong Caylabne. Yan. Yan yung upuan na inupuan natin kanina. Ayun. Kung nagustuhan niyo yung video natin dito sa Caylabne, pakilike na lang po. Ang oras ay 3:15. Maya maya bago mag alas 5, marami na mga pupunta dito. Mga magjowa, dito sila nagpupunta.
Maraming salamat sa panonood. Muli, ito ang inyong Kuya Brusco. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na episode. Bye-bye and God bless. Sa mga gustong sumuporta sa ating channel, meron tayong kalakal. Ito yung kalikasan bracelet. Ito yung gawa sa sungay ng kalabaw at prayer beads. Ito naman yung isa ay gawa rin sa sungay ng kalabaw. At meron siyang beads na gawa sa bato na galing sa bulkan. Itong itim na to. Tapos ito yung sungay ng kalabaw. At itong pinakahuli ay kombinasyon ng iba't ibang beads. Sungay ng kalabaw, buri beads, tsaka gemstone. Ayan, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong uri ng beads at sungay ng kalabaw. Yan, tatlong klase na yan na bracelet. Kung gusto nyo magkaroon, may kasama itong libreng sticker ni Kuya Brusco. Pili lang kayo sa tatlong design na to. Tapos i-message nyo ako sa Facebook page Kuya Brusco. 250 each. 250 each. Isang piraso, 250. Kasama na doon yung packaging at shipping fee. Yan, pili lang kayo. Tatlong klase yan. Itong walong klase na beads na gemstone. Itong bato na galing sa bulkan. At yung prayer beads. Yun. Maraming salamat sa mga gustong sumuporta. Message nyo na ako sa ating Facebook page, Kuya Brusco.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Napakalayo na nung umpisa, gusto kong kumonekta sa napakalayo para lamang ako.